Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron ditong tanong ang ating kapatid na si Sof N D two, pangalan niya. Sabi niya, uh, Salam Ustad, tanong ko po, pwede po ba itayo ang asar pero late na? Like malapit na mag five p m kasi galing po akong work. Salamat po. Okay. Uh, ang pinakamainam sa pagsasagawa ng sala ay maaga. So, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, tinanong siya ano ang pinakamainam na gawain, sabi niya, as-salatu ala waqtiha. Ang pagsasagawa ng sala sa oras nito. Ibig sabihin, pinakamainam na pagsasagawa ng sala ay inaagahan. Halimbawa, ang asar is alas tres. So, pinakamainam, pagpasok ng alas tres, three five, three ten, three fifteen, yun yung oras na mainam na pagsasagawaan po ng salatul asar. Pangalawa, mayroon namang pinahihintulutan pa na isagawa mo yung sala at wala ka pang kasalanan. Ito yung late na, pero uh, hindi pa po pumapasok yung susunod na sala. Halimbawa, alas singko is hindi pa po maghrib yan. Ang maghrib halimbawa is alas sais. So isasagawa niyo po yung asar alas singko. So ang maghrib is alas sais pa. So sa ganitong oras, katulad sa nagtanong, wala pong problema. Pero nalagpasan niya yung mainam na oras niya, yung aagahan. Dahil isasagawa mo sa alas singko, so wala pa pong problema. Ito po ay pangkalahatan, mapalalaki man o babae. At ang pinakamainam na ipagsasagawa ng sala ay aagahan. So katulad din po ng duhor, pwede mong isagawa ang duhor sa pagpasok ng oras niya at hanggat hindi pa pumapasok yung asar, pwede ka pang magsagawa ng sala ng duhor at wala ka pang kasalanan dito. Dahil magkakasala ka na lang kapag pumasok na ang susunod na sala. Halimbawa, sa kanyo po isasagawa ang asar is maghrib na po. So ito na po yung sinabi ng Allah sa Quran na fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kapahamakan sa mga taong itinatayo nilang sala, na kapag itinatayo nila yung sala, ay ipinagpapaliban nilang oras nito. So magsasala ka ng asar is maghrib na, o magsasala ka ng duhur, asar na. Ito yung kasalanan. Maliban lang sa mga lalaki na may jamaa, kasi siyempre isasagawa nilang sala kasama ang grupo, kongregasyon sa masjid. Yun yung pinakamainam sa kanila. Pero kung malayo ka sa masjid, walang masjid, uh, walang problema sa ganitong sitwasyon na saka ka magsasagawa ng sala ng asar ay mamaya-maya pa dahil nga busy ka sa trabaho, dahil nasa biyahe ka pa. Ang mahalaga, hindi ka aabutan ng susunod na sala. Ang pinakamahalaga, hindi ka aabutan ng susunod na sala, mapalalaki man o babae. Katulad halimbawa ni sister, pumasok na yung alas tres, hindi pa siya nagsala ng asar, saka siya nagsala alas singko. Pero ang maghrib alas sais, okay pa, wala pang kasalanan yun. Kasi ang kasalanan ay aabutan ka ng susunod na sala, saka, saka mo itatayo yung sala. Yun yung kasalanan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.